Sinaluduhan online ang mga mamamayan ng Barangay Bakong Tulunan, Cotabato, partikular ang mga padre de pamilyang buwis buhay na naglakas loob na lumusob sa tubig baha para makatawid lang ang kanilang mga anak pauwi. Binaha kasi ang ilog ng barangay na nagdudugtong sa dalawang lugar at ilang oras na stranded ang mga estudyante at inabot pa nga ng dilim sa kahihintay tumila ang ulan. Gayunpaman, sa pagtutulungan ng mga tatay sa lugar ay nakatawid ang mga estudyante. Kinaumagahan ay hirap pa rin sa pagtawid ang mga bata sa naturang ilog, kaya kinailangang akayin ang mga ito para makatawid at makapasok sa eskwela ang mga anak. Ayon sa guro na si Andrew Idian na nagpaplano silang magtayo ng pasilidad para ma-accommodate ang mga batang stranded sa panahon ng kalamidad. Sila na raw ang nag-adjust dahil sa delikadong lokasyon ng kanilang lugar na landslide at flood-prone area. Sa katunayan, bukod sa baha, naranasan din nila ang pagguho ng lupa at pagkasira ng tulay kung saan tanging mga motorsiklo lamang ang makakadaan at ang iba ay kailangang maglakad para makapasok at makalabas sa tatlong apektadong sityo ng barangay. Umapila sila ng tulong mula sa kinauukulan upang maaksyonan ang problema nila sa tulay tuwing masama ang panahon. Samantala, sa update ng PAGASA ay Intertropical Convergence Zone dahil sa easterlies ang nagpaulan sa lalawigan ng Cotabato at maging sa mga katabing mga lugar nito nitong nakaraang mga araw. Luigi Alan Tutor, N D B C, Bida Balita.